So ayun guys, dahil nga pagod na pagod tayo nung Sunday, ramdam na ramdam nyo naman yung pagod ko, di ba? So para makalimutan muna natin yung pagbabike, sinubukan natin tumakbo. By the way guys, bukod po sa pagbabike, tumatakbo din po ako. Ito po yung alternative ko na sport kapag ka nauumay na ako sa pagbabike. So kahit maiksi lang, tumatakbo ako. Para lang makalimutan saglit yung bike, para ma-miss natin yung pagbabike, ganyan. So before tayo mag-storytelling, shoutout muna sa Attack para sa bago nating sando. Kaya napatakbo ko kasi inabutan ako ni Attack Lifestyle ng bagong sando pantakbo. Pwede rin naman pang bike yan, di naman magrereklamo yan eh. So ayun, sobrang komportable niya sa balat, napakagaan sa pakiramdam, promise, tas sobrang lamig. So ayun na nga, bago tayo pumasok sa cycling, tumatakbo na po talaga tayo. Paano nga ba ako nag-start tumakbo? So way back two thousand six, fourth year high school ako noon, na-aksidente po ako sa motor, angkas po ako, nabali po yung kanang hita ko. Ayan, ganyan po yung itsura niya, halos lumabas na po yung bali niya sa hita ko. three months and a half po ako sa orthopedic noon sa Banawe, Quezon City. Nakahiga lang ako doon habang nakasabit yung kanang paa ko, hinihila yung baling buto para bumalik sa dati. Tapos nung nakarecover tayo, sobrang payat nung kanang hita ko. Sobrang payat niya talaga, as in parang braso lang. After a year, nag-start ako tumakbo para lang mabuild uli yung muscle niya para magpantay sila nung kaliwa ko. Tapos na-inlove na ako nun sa pagtakbo. Kinakalaban ko na yung sarili ko. Alam ko ang pinakamahabang takbo ko nun is twenty-one kilometers. Ayan. Hindi ko pa alam yung mga oras-oras nun dati. Ang oras pala ng twenty-one kilometers, which is half marathon, two hours thirty, pero nabit pala natin, hindi pa natin alam yung mga <laughs> oras-oras nun. Pinaka natatandaan ko nun, kaya napasok ako sa cycling. Tumakbo ako ng Sumulong loop nun dati. Paahon ng Sumulong, tumakbo ako kasi gusto ko mag twenty-one kilometers ulit. Natapat ng Sunday morning. Tapos nakita ko sobrang dami nagbabike. Tapos pumasok sa isip ko na parang siguro pag nagbike ako mas makakalayo ako compare sa pagtakbo. At doon na nag-umpisa yung pagka-addict natin sa bike. Mula nun, nagbike na tayo na nagbike, hindi na tayo nakatakbo. Binalik na lang uli natin ngayon. So yun po yung istorya ko kung paano ako nag-start magbike. Kayo ba guys? Paano kayo nag-start magbike? Budol ba yan ng kaibigan nyo? O, o nakita nyo lang din sila sa kalsada kaya nagaya na din kayo? So ayun lang po. Kwento nyo sa comment section, magkwentuhan po tayo. Ride safe and run safe. Ingat!